Paglublob sa tubig na may yelo pagkatapos mag-exercise. Epektibong paraan para makarecover ang katawan ayon sa pag-aaral. Ayon sa pag-aaral ni Dr. A. Brian Gardner, isang orthopedic surgeon, ang ice bath o cryotherapy ay isa sa mga mainam na gawin matapos ang matinding physical activity upang mabilisang ma-relax at makarecover ang ating katawan. Natutulungan daw kasi nitong mabawasan ang pamamaga ng ating muscles. At isa rin itong paraan upang maibsan ang matinding pagod, physically at mentally. Bagamat hindi pa ito napapatunayan ng 100%, pinaniniwalaan ito ng karamihan at patuloy na ginagawa lalo na ng mga atleta at ng mga taong nagwo-workout. Gayunpaman, iba yung pag-iingat pa rin ang paalala ng mga eksperto dahil hindi anya ito para sa lahat. Katulad na lamang ng mga taong may sakit sa puso o kaya na mayroong high blood pressure na maaring mauwi sa komplikasyon. Ika nga nila, ang kahit anong sobra ay masama. Dahil oras sa sobrang matagalan naman ang pagkababad ng katawan sa lamig, ay maaari itong mauwi sa pagkakaroon ng hypothermia.